Ikatatlumpung Kabanata. Dadakilain kita, O Panginoon, sapagkat itinindig mo ako, at hindi mo pinagalak sa akin ang aking mga kaaway. O Panginoon kong Diyos, dumaing ako sa iyo at ako'y pinagaling mo. O Panginoon, iyong isinampa ang aking kaluluwa mula sa Sheol. Iyong iningatan akong buhay, upang huwag akong bumaba sa hukay. Magsiawit kayo ng papuri sa Panginoon, o kayong mga banal niya, at mangagpasalamat kayo sa kanyang banal na pangalan. Sapagkat ang kanyang galit ay sangdali lamang, ang kanyang paglingap ay habang buhay. Pag-iyak ay magtatagal ng magdamag, ngunit kagalakan ay dumarating sa kinaumagahan. Tungkol sa akin, sinabi ko sa aking kaginhawahan, hindi ako makikilos kailanman. Ikaw, Panginoon, sa iyong paglingap ay pinatayo mong matibay ang aking bundok. Iyong ikinubli ang iyong mukha, ako'y nabagabag. Ako'y dumaing sa iyo, O Panginoon, at sa Panginoon ay gumawa ako ng pamanhik. Anong pakinabang magkakaroon sa aking dugo, pagka ako'y mababa sa hukay? Pupuri ba sa iyo ang alabok? Magsasaysay ba ito ng iyong katotohanan? Iyong dinggin, O Panginoon, at maawa ka sa akin. Panginoon, maging saklolo nawa kita. Iyong pinapaging sayaw sa akin ang aking tangis. Iyong kinalag ang aking kayong magaspang, at binigkisan mo ako ng kasayahan, upang ang pagluwalhati ko ay umawit na pagpupuri sa iyo at huwag maging tahimik. O Panginoon kong Diyos, ako'y magpapasalamat sa iyo magpakailanman.